Nice, Ben. Ano, Ben, kamusta?
Okay lang.
Okay lang? Ben, tanong ko lang, Ben, bakit nga pala napilay ka? Ano ba yan, Ben? Inborn ba yan?
Ah, Ano?
Ha? Ganon?
Ano?
Tayo, ano tayo, ano tayo? <laughs> Alam ko na, Ben. Siguro, nung pinagbubuntis ka ng mama mo, kabuwanan na lang sa'yo. Pumuntos pa yung papa mo. <laughs> Pumuntos pa yung papa mo, natumbok, hindi niya na-control, natumbok pa yun, no? <laughs> Sabi na, dapat eh, binoxing-boxing mo. <laughs> Para nauluan. <laughs>